R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Riva.
Recorded by Radio Mo T V.
Nak, sorry ha. Dugay ko nga mauli ron sa ato. Ikaw lang unay pag-dinner ha.
Mm, tag-ano na ako pa. May date na sad karon no.
Ikaw, gid nak.
Hmm, klaro man kayo ba? <laughs> Nahala, sige pa. Enjoy. Pagipangaon na lang ko sa gawas sa akong amiga.
Ah, sige nak, enjoy mo. Pag-text ako, nauli na ka.
Okay pa. I love you.
Love you to nak.
<laughs> Close kay mo si mong papa day, no?
Oday. Baby pa lang ko. Sira mo naa para nako. Kinamatay man ako mama sa dihang gipanganak ko niya.
Og okay ra nimo nga mangita sig lain?
Why not? Ako magani sige push niya nga, mga sawag lain.
Oh, kasweet ninyong amahan ug anak, uy. <laughs>
Nak, nakay lakaw ron?
Wa pa. Wa ko'y trabaho ron. Nga naman.
Ah, ako an. Na ako'y bisita ron nga moani sa bahay.
Mao ba?
Ah, amigo na nako. Last na mong kita paghaya pa ni mama nimo. Baby pa kay kaadto.
So, unsa man pa, magluto ko?
Kaning pwede ka tong special unta nimo nak.
Ah, specialty na ako? Oh, sige pa. Way kaso. Ah, mula ko lang ako kadiyot para mangumpra.
Ah, sige nak. Salamat.
Mm, okay na ni.
Nak, dali na. Yan na siya.
Ah, nga na daw ang amigo ni Papa.
Ah, nak. Pauli si Tito Andre nimo. Akong amigo.
Um, hi, Tito.
Ah, dako na man ka, Riva. Sa una sa nibiya ko dinhi sa Pinas, buwan pa lang ka atong. Karon, daga na gid kay ka.
Nanatingali kayo uyab, no?
Ha? <laughs> Wa pa tito, oy. Wa pa'y nasaag.
<laughs> Sa imong kagwapa, wagay nanguyab nimo.
Ah, uh, naa man tito, pero wa mo ko'y nataypa nila, gud.
Ah, mga usa ta, pre. Lami kayong giluto sa kong anak ko. Yang specialty.
Ay, niyapag man tingali ko. Dili man hinuon mawa si Tito Andre sa akong una. Ang best friend ni Papa. Ay, dili man siya mailahan gud nga may edad na. Unya, nindot pa gyud og porma. Klaro kaayo nga, inatiman gud niya iyang lawas.
Unsa? Ganahan kas best friend sa imong papa? Uy, pag sure, uy.
Amawa bitaw di Gemma. Kung makakita lang kaniya ay hot gyud kaayo siya bisan idaran na.
Pangitag lain day, uy. Kay for sure, may asawa na gid ang best friend sa imong papa.
Eh, naabtan gyud kog uwan da. Ay, kusog ra ba kaayo? Ay, sa man ako pag-ulian ni, uy. Wa pa gyud ko'y kadungan ron kay wa mo report sa opisina si Gemma ganina kay nasakit. Oh, kinsa man sige busina sa sakyanan? Ako ka mo'y tuyo, ana.
Riva! Sakay dire! Ihatod ka sa inyo.
Ah, si Tito Andre?
Recorded by Radio Mo T V.
Nag-text si Papa nimo nako. Basin ko na og magianti ka dinhi sa inyong trabahoan kay kusog ang uwan.
Um, mao ba Tito Andre? Salamat ha.
Way sa payan. Oh, basa kay ka, no?
Um, o lagi. Ah, uh, hubuon lang ko ning akong polo. Nagsando ra man hinuon ko.
Ah, sige.
Um, Tito Andre, may asawa ka na?
Ah, <clears throat> ngano nakapangutan naman ka na?
Wa lang. Curious lang ko.
Sa una na, ah, pero buwag na mi. Kay nakakita mo siya lain sa gawas.
Uy, hala, mao ba?
Pero nami, anak. Usa ka buok. Naa niya. Hmm, okay naman ako. Og dugay naming buwag.
Uh, Tito Andre.
Unya, nalipay ka nga single siya?
Siyempre. Single ko niya, single pod siya.
Pero day, Rev! Best friend in town siya si mong papa, uy.
Ngano man diay. Age doesn't matter, man.
Day!
Happy birthday, Riva. Gift na ko nimo.
Ah, eh, thank you, Tito Andre. Ah, nalipay kay ko nga nianhi ka sa akong party karon.
Ah, si Papa nimo.
Naa sa kusina, Tito. Naghuwat nimo.
So, muli na ko, Riva. Kung na tuog man na sa Papa nimo. <laughs> Sa una pa gina siya. Dili makalahutay og tagay nga dugay.
<laughs> Sige, Tito. Salamat gid kaayo.
Hmm. Ah, sige, aris ako ha.
Ah, Tito Andre?
Ngano? Oh. Riva.
Um, good night. Amping. Ay, nanginit man gihapon ko hangtod karon. Nga naghuna-huna ako sa akong pag-kiss niya. Ah, nabuang na gid ko ba? Anong gibuhat man to nako, eh? Ah, si Tito Andre nag-text. Magkita ta. Ah, makikita siya nako? Mm. Before ka mastorya, gusto lang ko mahibaw ka, Tito, nga tinuyuan to nako kung gibuhat gabii. Og, wa ko magmahay.
Riva. Bata ka pa.
Dili na ko bata. Nahibaw ko sa akong gibuhat.
Pero dili malipay si Papa nimo ani.
Mangutana ko nimo, Tito. Imposible ba nga makagusto ka nako?
Riva.
Kay ang tinuod, sa una pa lang pagkakita nako nimo, nakagusto na dayon ko nimo. Og way adlaw nga dili ko maghuna-huna nimo.
Riva.
Pasagdi ko, please.
Riva. Hindi ata sa sakyanan.
Way makakita nato dinhi.
Dili. Mangita naghustong lugar para ani.
Ah, ha?
Riva.
Andre.
Ang tinuod. Sa una pa lang sad na akong pagkakita nimo. Di ka na mawa sa akong nauna.
Ah, tinuod.
Yes. Pero napukong ko. Tungod kay naa ako'y respeto nimo. Ilabi na kay anak ka sa akong best friend.
Mahal tika, Andre. Nahibaw akong paspas ra kaayo pero mao ni tinuod.
Mahal sad tika, Riva. Oh.
Ah, pre. Wa ko'y mahimo kung nagkahigugmaay mo sa akong anak kay twenty-seven na masana siya. Ah, naa naman na siya sa sakto nga pangutok. Ang ako lang, pre. Siguro ang nga way sabit ang inyong relasyon. Eh, kana bang way problema ang moabot ba? Taon, pre, nag-inusarang anak na nako si Riva. Ug dili ko gusto nga imo siyang pasakitan.
Thank you pa.
Isaad ko, pre. Di mahitabo nga pasakitan nako siya.
Dunay mga higayon nga mosamok namo iyang asawa ug iyang anak. Kay dili ko nila madawat. Pero makita nako nga labanan gid ko ni Andre. Og bisan eighteen years among gap ni Andre, pero pinangga og mahal kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kitong mga higalang kaagi ni Riva nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipagayo, awit nga nagalahan. Huwag na huwag mong sasabihin. Ang maong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, ug sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.